Kinilaw na lukan sa tanghalian, mga idol. Oh. Ayos na kami, idol. Sinaksakan ng kamote, mga idol. 6 na buwig.
Taganan.
Yan, binukod ko na siya, mga idol. Bali, welcome po sa part 2, no? Ito yung kikilawin natin, mga idol. <laughs> Grabe si Inday, mga idol. Sobrang kulit talaga. Ay, mga idol, eh. Oh, ina mga idol, nagunsa ka? <laughs> Ina mga idol, nagunsa ka ay? Oh, dara. Ah. Ah. Ay, mga idol, hindi ako nakasama. Bawal ako sa dagat.
Kita mo niya.
<laughs> Ah, no, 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 no. No, no, grabe, sobrang kulit, mga idol. Na yan, oh. Si Papa talaga yung ano, mga idol. Pag hinahayaan mo ba, umabot na daw <laughs> sa kalsada. Grabe pataboy yung mga idol. Ketika, kuan, ketika kiat, mga idol. Ah, tilangin na natin to. Madali lang naman to tilangin, mga idol, eh. Maano naman siya, malambot naman yung likuran nito. Yan, dito lang sa likod, mga idol. Maganda yung ano niya ba kasi maano siya, mga idol, puti yan, oh. Laman. Suka ra tapos maanghang nga. Sili ano, mga idol, ah. Paksit na ning tuwaya.
Oo.
Hindi pa kami nakakapunta doon sa unahan siguro. Babalik kami doon susunod, no. Pag ano na, pag magpadala na naman si Lola.
Oy. Apil-apilo mo juga trabaho eh.
<laughs> Grabe. Grabe to Inday, mga idol, eh. Sobrang ano talaga ba? Sobrang kulit talaga.
Ang kuhit ko yung tiil.
Dali lang talaga siya.
Oo.
Yung tawag.
Ay, lagi pagod kay hugaw ng lapok mo. Sabot. Ah. Dira oh.
Lalaki ng laman niya, mga idol. Sarap to kinilaw.
Tiil mo ko ikuhit.
Yung maliliit lang to yung ano, kinilaw ko, yung malalaki. Yun yung dinala namin kay Lola. Sarap dito sabaw, mga idol.
Sabaw kay katunggan naman eh na. Ang lapak no, murag lapak.
Kanang kinutkutan kuan ba?
Naam nas mga kuan.
Kinutkutan mo kanang kuan ba? Kanang pangdaig.
Pangdaig na, daghan daghan ito tabo no.
Puti kayo kuan dito. Tinaw kayo. Mga idol.
Say ba pud nimo kuan oy?
Dali lang siya, mga idol. Tuyok na po na ano na po ni pikas.
Tura, tura. Tura.
Inday.
Hoy. Ish.
Maganda naman yan. Oh. Sirita, para lang may kamay doon. <laughs> Tilangin ko lang ito lahat mga idol. Papakita ko lang sa inyo. Yun, ito na siya mga idol. Papakuluan ko lang saglit mga idol. Para masarap talaga siya. Tirada na po tayo. Bagong ano ba, style ng kinilaw. Lapwaan muna no bago kilawin. Tapos paparisan itong mahiwagang suka natin mga idol. Umabot na to ng anda yung suka nito. Ay hindi, <laughs> hindi pala to nadala. Sa ano pala to mga idol? Doon pala sa dagat. Hindi pala to na ano, nadala nung pumunta kami ng anda ba. Ito yung lalagay natin dyan mga idol. Dami kami idol. Dami ang tanim na ito ni. Saging bahilaw. Pares namin mga idol. Kanin na nilagyan ng ano ba? Kamuti mga idol. Sinaksakan. Ano, may kamuting ano na yan. Yung sweet potato mga idol ba. Ilagay namin sa ano. Tsaka ito yung dakumo, pinakuluan. Yan yung nahuli namin kagabi. Yan yung bibigay din natin kay Lola no. Ito lang. Tapos mag-iwan kami kunting bagungon ba para iulam siguro namin mamayang hapon mga idol. Kataan ba. Ito na mga idol. Half lapwa lang yung ginawa ko mga idol. Hindi masyadong pinasubrahan ba. Para hindi siya makunat. Dito sa ano mga idol. Sa bagong gawa natin na ano mga idol. Nahugasan, tsaka lutuan. Ayun. Daog na suka mga idol. Kunti na lang. Ang dami nung kanina ba. Ito na lang natira oh. Daghan na ito kanina mga idol. Sarap dito ipare sa ano ba? Sa bihon. Tanghon, pwede yung tanghon mga idol. Marami itong pwedeng maanuhan. Yung maparisan ba. Pero ito yung masarap. Sinikinilaw ba. Yung nakuha namin, mga isang linggo. Budget na namin mga isang linggo na abiyon ni Lola mga idol.
Ewan ko lang kung hahabot ba yan ng isang linggo, no. Mahilig talaga yan si Lola mga idol ng ano. Hiwa ko na siya mga idol, oh. Tama-tama na pang subo ba. Tapos ito yung sangkap niya. Luya. Sili na tanim ko yan mga idol. Diyan, dami ng hinog, oh. Tapos ito sibuyas. Diyan din yan mga idol sa tanim natin. Ito lang yung ano. Bali kulang pa to ng sibuyas Bombay ba. Nagbili pa si Maika mga idol. Iwain ko na lang to. Ito na mga idol, oh. Oh. Kinilaw na lukan sa tanghalian mga idol, oh. Suka na lang kulang nito. Tapos timpla ba. Kumpleto na yung mga ano niya, mga sangkap, no. Ah, kalamian ni mga idol eh. Paksit na ni mga idol. Ligo muna ako para makabuylo tagkaon. Bilis na mo mga idol eh. Pag ako maligo, one click lang. Pagkabubo mga idol, sabon agad. <laughs> Para hindi maaksaya sa tubig, no. Timplahan na natin. Eh, kanin namin mga idol. Bahaw to mga idol, kaninang umaga to. Tapos ito, may dilata. Tsaka adobo na tama mga idol. Ah, talaga itong special na kinilaw mga idol eh. Suka oh. Tsa. Ah, eh. Hindi idol. Kuan mga idol. Ay, sus kalami. May kalamansi na din to, no. Timo-timo na ni mga idol. Parang ano lang ba? Snack lang. Konti ng asin. Pag inano ko siya, yung pinakuluan ko muna siya kasi itong kinain, ano niya mga idol ba? Itong laman loob niya mga idol. Pag hindi pinakuluan, mano siya? Yung madumi siya tingnan mga idol ba? Tsaka makalat. Magdidikit-dikit siya sa ano mga idol. Hindi siya tutuyo ba? Yan, natuyo na siya mga idol kasi na ano, napakuluan na natin. Hindi talaga tinipid sa ano ba? Sa lamas yung kinilaw natin mga idol.
Ikaw sabaw.
Hang. Hang. Di. Di. Di ko na. Kulang kasi mga idol.
What's this?
Hmm?
That.
Dilata.
Dilata?
Tama lang yung anghang niya. Balance na balance. Sarap to para dito. Ah, bitchin mga idol. Ayun. Ayos na. Tawagan sila lulukaw. Dito lang kami sa ano, lantay.
Nilagyan ko siling pa dito mga idol. Para hindi gano'ng mainit na. Pa! Pinang timpla. Ayos na kami idol. Subo. Ah. Good mga idol.
Amen.
Amen. Kain pa tayo mga idol. Eh papa. Kinilaw mga idol. Ito ating kinilaw na tuway. Kanin mga idol. Nakasubok na ba kayo ng ganito mga idol? Kanin nyo nilagyan ng ano ba? Kamuti. Sinaksakan ng kamuti mga idol. Bali sinabay siya sa pagluto. Parang may kanin ka na, may ano ka ba?
Tanawa ni manok ako. Ah, tuyo.
Ano pa? Sarap. Ah. Sarap.
Okay lang kayo.
Di magilaw?
Okay lang ko na.
Taw ka.
Tawag rice ba
Princess!
Ato basig nas kay kanon.
Okay. Kanin mo.
Kanira mo bibiyan kay hangang kinilaw.
Ganito yung posisyon namin pagkakain dito, mga idol. Tungko at iba.
Sige, magpanrapo ng sanina.
Ah. Masarap din ilagay sa kanin. Yung saging ba? Yung ilaw mga idol. Susunod, papakita ko sa inyo kung paano gawin ba. Na, ganito din, parang nilagyan din siya ng ano mga idol. Ito, kamote kasi ito nilagay namin. Ito ba? Sinaksakan ng kamote. Ang tawag sa amin ito, sinaksakan. Sinaksakan ng kamote ba? Yung saging yung mabango. Lalo na paghilaw ng saging. Sasabay mo sa pag ano. Pagka-uwi namin, galing nung kalula. Baka may madala kami saging ba? Subukan natin.
Mami, saging.
Sarap no.
Belum hoy. Belum hoy.
Pwede kamuting kahoy mga idol.
Ini. Ano?
Kau kinilaw.
Okay lang. Mana mo?
Gani ang sudan. Aba.
Oh. Angel. Oo. Angel.
Anak ka mo, May? Ha? Ah. Lahubog ka? Ha? Lahubog ka? Lahubog, Angel? Ha?
Ganun ako siya.
Gugo may tuba. Ngayon siya, lolo.
Ita ka.
Hang rabatay.
Hindi masyado nakaanghang yung ano, yung sili, mga idol.
Eh.
Dog.
Hinog na pala yung saging na binigay ni Lola, oh.
Ano?
Hindi hanggon. Luto ron tingin
Tunikad.
Kaon
Para siyang
Bin ah.
naman ka.
kundan, mga idol.
Aja kay kabusugan no.
Bin.
Hmm.
Kaon na lagi na siya.
Nama.
Luwa na, busog dahil na.
Sarap yung ganitong kanin ba? May kanin ka na. May ano ka pa. May dessert.
Dubling kolesterol.
Ano naman ka eh. Yung mga dura lang.
Sa buhay din siyang rice. Sa buhay din siyang kamote.
Kaya pa, masige sa anak pa.
Na, ako tara niya ang kutsara.
Sama pa man ka lang.
Unlimited rice, mga idol. Hiram kami ng kanin doon sa kapitbahay, mga idol. Kinulam.
Lami may buong kinilaw.
Ha?
Lami.
Nami ay.
Alam eh, daghang tug vitamin.
Lami dyan yung vitamin.
Ano da?
Mas lami ang to.
<laughs> Lami dyan yung vitamin.
Mas lami ang to, mas lami ang kuan, kimbaw.
Tamis-tamis ba?
Imbaw, mahirap kasi kunin yung imbaw, mga idol. Grabe yung bata, mga idol. Perte yung kakulit eh. Hmm? Nirap namin yung kanin nila, muy muy. Ano na lang yung palitan na lang mamaya, mga idol, pagka saing hapunan ba.
Gapmay roy kaong princess. Kaon sa diri guys. Ako sa tuloy ko na anak be. Patuloy ko na be.
Busog na ako, mga idol eh. Busog na ako sa kinilaw. Mas
Diri na dali na. Ay, di ta kataga Pepsi.
masarap yung ano,
Wala.
yung kanin na may ano ba, kamote.
Halo.
O kanang tindok.
<laughs> Ayan, mga idol.
Kanang lisohon.
Bali, yung saging pala na to mga idol.
Kanang murag lulong
Oh, kung nagtataka kayo, ba't hindi pa siya ano no?
Ba? Ini na kanag
Hindi pa siya masyadong nababawasan mga idol kasi sa tuwing kakain kami ng saging na yan mga idol,
no?
May anong agon.
parang ano siya, may impact siya sa tiyan ba eh, papa. Lain pa no, kakaon ka ng saging nga pa.
Ha?
Lain kayo na nakakaon ka ng saging nga, yung tiyan.
Kana?
Oh.
Basta basa magawang kain.
<laughs> Yung ano mga idol ba, yung dumi namin, yung tiyan, sumasakit.
Wa kay kani ka
Kaya hindi kami masyadong kumakain.
Di ka
Yung mo ngayon lang kasi kami nakatikim din ng saging na to mga idol. Yung kadalasan kasi saging dito sa amin, latundan.
Tundan.
Tapos yung Cavendish, yung ano ba, lakatan. Yan yung kadalasan. Tapos yung pang ano, panglaga. Tapos yung pang banana cue saba. Oh. Ito, ibang ano kasi mga idol, ibang variety. Yung tawag sa kanila nito, turikan. Yung puno nito parang latundan mga idol, pero matangkad siya.
O taas og bargo.
Oh, yan. Hinog na yan lahat mga idol, papunta sa taas oh. Binawasan ko na nga yan kanina. Ginawa kong pataba ba sa ano, sa tanim mga idol. Dito na sa idol. Di kami kumakain talaga mga idol kasi kahit isang piraso.
Uro patag mapurga.
Iba talaga yung impact sa, siguro hindi lang kami sanay ba kasi ngayon lang din kami nakakain. Ito yung kasama dun sa binigay ni Lula dun sa saging ba na saba. Sa mga gustong may manghingi dyan, oh. Oh, saging kayo dyan mga idol. Hindi kami mag ano ba, hindi kami magkumpiyansa mga idol kasi mahirap na. Na ano na kasi mga idol, nasubukan na ba sa tuwing kakain kami, may ano talaga, may impact, may side effect talaga sa tiyan ba. Parang
Kakaon mo kus binangay.
Sumasakit yung tiyan mo mga idol. Yan, balik tapos na pala kami kumain, no. Papunta na kami doon, mapahinga lang konti mga idol. Pupunta na kami doon sa bundok.
Katawa niya mag <laughs> Ay mga idol.
Dito na kami sa paanan ng Batawan mga idol. Patawid na naman tayo doon sa sapa na lawom <laughs> kaayo. Hawakan mo tabi. Saka baka mga idol. Pinababa ko sila kasi walang preno yung ano ba, yung sidecar mga idol. Hindi pa napapalitan. Ay lang makasaka na dito mga idol. Napa ba kayo tubig?
Grabe talaga yung daan dito ah. Sana wala ng tubig. Ito, naapa pang gihapon. Agi, naawa pa ba din?
Ay, malakaw gyud mi ana gyapon. Gamay lang noon kaysa agi.
Ah.
Gamay ra.
Yeah.
Suwaya, suwaya. Eh.
Ah. Benta. Daha, benta. Kami na ugay. Ito yung daanan namin mga idol. Kalabungan. Oh.
Kaya naglahat para sa karpet. Para po na.
Ah.
Bisita na pod.
Get.
Ha? Asa mang water? Water.
Mani.
Asa
Go. Go.
mo to? Asa mo tani?
Ago na pa ang bagyo. <laughs> Naog.
Tawag hindi.
Nadala. Na pa ang bagyo. Saan ba ito mga idol eh? Gaan mo ko dahil pikas?
Lingkod kuya, lingkod sa lingkuran na nimo. Para dili ka mabasa. Ah, ako ra jud ay nakapabugat mga idol. May nakain ang ano.
Ay, maluwag pala yung ano.
Ha?
Maluwag yung kadena. No, eh. Grabe, may kasi bugat mga idol. Wala kasing ano, karga dito sa side wheel ba. Kaya kabe. Lipat na muna. Yan na yung ano mga idol, batawan. Dati maganda yan mga idol. Kasi green na green ba ngayon? Kulay brown na. Delikado dito. Banakon. May kape dito mga idol. Parang puno ng kape oh. Oh. Dami. Maghanap din kami mamaya ng ano, mga laglag na ano ba, mga laglag na bunga ng palm oil kasi pwede ito pang ano, pang dungalig ba. Ay day, daghang bunga bi oh. Ay, mga laglag na ano. Ay, may hinog na pala siguro to.
May laglag mga idol. Pang ano ba? Panghaling. Ha?
Buldoso na nasa nakano.
Kaya no. Ito, nabili na tong lupa na to dito mga idol. Yung may-ari nito. Kano na. Matatanggalin daw tong mga ano, mga palm oil ba? Kasi bahayan to ng mga banakon mga idol. <laughs> Dito na po kami mga idol ay na sinasali na nila yung ano, yung dala naming bagungon sa katuway mga idol. Nakaidlip ako dito. Dito ba? Humiga ako sa motor. Sarap ng hangin dito mga idol. Napakalamig.
Paalo my leader. Bantay bitaw juga paalo my leader.
Kuha na si Inday kuya! <laughs> Tawa ba? Oo. Oo.
Share mo lang.
<laughs> Wala?
Share mo mga idol.
<laughs> Pagkag sundang. Paputulin na daw siya ng saging mga idol.
Putulin ko na yung mga tinanim. Yung mga tinanim mga idol, putulin ko na.
Putulin.
Yung ano rin, yung langka ko ba?
Muha na mga motor.
Nagguwang na mga idol. Hinog na.
Ilang piraso yung ibigay ni Lola?
6 na buli.
<laughs> Ano? Ano?
6 na buli, kininta ko na.
Nakatayo pa mga idol. Pininta na yung ano, saging.
<laughs> Ah, biro lang yun mga idol.
<laughs> Marumi.
Baka naman magkatotoo. <laughs>
Nagkuha si Lola ng itak. Puputulin natin yung ano, may dalawang buwig doon na may hinog na ba? Mga idol. May hinog na mga idol. Dalawang buwig. Yan, hinog talaga to sa puno mga idol. Oh. Kinain na nga ng ibon yung iba mga idol. Eh. Ang dami ng hinog. Ayan, kinain na ng ibon. May katabi to. Isa. Andun yung katabi niya. Oh. May hinog na rin. Mga hinog talaga sa puno ba? Grabe yung saging ni Lola. Tamis pa naman tong ganito mga idol. Hinog talaga sa ano. Hindi nilagyan ng kalburo ba. Matamis. Sarap mga idol. Sakto talaga sa gulang ba. Dalawa. Oh, buwig.
Pa Joel, awas. May ka pa Joel, oh. Grabe. Pati langka ay narbis. <laughs>
Lula man.
Eh, ito hinog na, bango na. Kasama daw ito mga idol.
Oh, para ano yan, hatiin.
May ka.
Yung kahati, tira. Nakahati sa atin.
Okay, siya na.
Kay ulam daw to ayan, ugma makaon doon.
Ah, sige. Kunin ko ito mga idol. Kalahati. Iipan ko lang kalahati dito sa taas.
Ayaw, uy, gagi. Tatlong dyan na buo.
Oh. <laughs> Hirapan kami pag-angat mga idol. Grabe mga idol. Oh. Salamat talaga no. Sa binigay ni Lola mga idol. 6 na buwig.
Taganan.
<laughs> May ano pa mga idol, oh. May langka. Tsaka binigyan din kami ng kalabasa ng Lola din ni Maika na isa. Pang business daw to ni Maika mga idol.
Oh, hala, hala, bird.
Yan, pauwi na kami mga idol. Kita kita ulit sa bahay no, sa pagdiskarga natin dito. Shoutout kay Papa Joel.
Shout out pa.
<laughs> Ito na mga idol, nandito na kami sa bahay. Nasugat naman ako mga idol.
Ano ba ka?
Oh, dugo na naman.
Nisikad.
Then,
O, di ko ba ni
Agka.
tanggalin ko talaga yung ano dito sa crank ba.
balik oh.
Vacuum.
Ito. Iusog ko siguro ito mga idol. Dito ako nadadali palagi ba. Masyado kasi malapit siguro. Iusog ko dito konti ba. Pero mga idol, ang harvest na Maika yung farm dito. <laughs> Sa farm ni Maika. Sobrang gulang na to. Kadalasan hinog sa puno. Ayan oh. Okay. Tuloy ang negosyo mga idol. Tuloy ang negosyo ni Maika.
Ay ko diha, diha ka ha.
<clears throat> 6 na buwig to. Okay.
Daghan ko diay no.
Ito talaga mga hinog sa puno ba? Hmm? Tamisa ba pa?
Isip lang ka. Kaya ko lang ka.
Ha?
Isip lang ka.
Ang lula. Pati yung langka. Sobrang tamis din mga idol. Ito, maano daw to? Malabo ba? Kay ano to, Hatilina, kalbasa.
Unsa? Ay man sila nimo.
Angelo.
Ay ini. Man.
<laughs>
Ya. Kana din sila nimo.
Ayan. Hanggang dito lang po siguro ito mga idol. Maraming salamat po sa inyo lahat. At salamat din kay Lola.
Ako yung pikas nila.
Lola Esther ba? Sa pagpunta namin doon, binigyan kami ng ano. Bigay lang to mga idol. Bali, kapalit daw doon sa madami nga to mga idol eh. Doon nila namin sa kanya na
Ah, sila nila pikas ato raw.
ano ba, bagungon tsaka tuway. Ito yung pinalit niya. Saging mga idol. Bibenta namin to.
Tapos kay Papa Joel na rin, maraming salamat din sa iyo pa. Kay Ate Lina sa nagbigay ng kalbasa, ano. Sa inyo lahat, salamat po. Ayan. Nandito lang po ito mga idol, maraming salamat po talaga.